Yung isa, umangat-angat pa. Ala, sige. <laughs> Yung mga boss, kamusta kayo? Ito yung mga alaga natin, oh. Yan, oh. Yan sila, oh. Yan. Ililipat natin sila sa kabilang paddock. Dito lang naman, oh. Lipat natin sila sa dito sa paddock na to. Yan sila, oh. Tatawagin lang natin yan sila. Come on, girls! Let's go! Yan. Ito, ihaharang lang natin dito. Maya-maya lalapit na yan sila. Come on, girls! Let's go! Hurry up! Let's go! Hurry up! Let's go! Ayan, oh, unti-unti na, oh. Yan yung leader nila, oh. Kung may nauna na isa dyan, tuloy-tuloy na yun sila. Ayan na. Ayan na. Sunuran na yung iba, oh. Nalipat na sila dito. Wala na kasi yung, wala na sila silang damo dun eh. Lipat natin sila dito. Bali, hinati ko lang yan. Ayan o. Meron yung ano. Meron yung harang doon. Kalahating paddock lang ibigay natin sa kanila. Bitin kasi yung pagkain dito eh. Ayan na sila, unti-unti na. Oh. Let's go! Come on! Mm. Oh, let's go na, come on na. Saan ang iba doon? Sa dulo. Ayun na yun, sa dulo. Ayan, unti-unti na naglalakad. Oh. Ayun iba. Go! Kain na, kain na! Lipat na kayo dito, lipat na! Ayan na. Yung isa, umangat-angat pa. Ala, sige. <laughs> Kala mo lalaki ka, ha? <laughs> Sunuran na sila. Yung iba. Let's go! Up! Hmm. Pero may iba dyan na ano eh. Hindi talaga pumupunta eh. Banda ron, no? Lalakad man sila pero matagal, matagal. Papahuli pa talaga. Ngayon na sila. Yun, dito na sila sa kabilang paddock. Kain na sila dyan. Medyo mahina pa kasi yung tubo ng damo sa amin ngayon. Dumaan kasi yung winter kaya mahina yung tubo ng damo. Ngayon pa lang mag-uumpisa na maganda yung tubo ng damo kasi spring na dito. September kasi yung simula ng spring dito eh. So, nasa ano to sila lahat eh. two hundred sixty. Nasa two hundred sixty yata. Ayan.
Tapos mamaya naman, mamayang hapon, kukunin na naman natin sila dito. Gagatasan na naman natin sila. Let's go! Ito yung mga alaga natin. Oh. Cute nila panoorin eh. Sila. Oh. <laughs> Konti na, wala na natira yun. Meron nagpa, pa na nagpaiwan pa doon. Oh. Halika na kayo! Maubusan kayo pagkain dito sa kabila. Oh, ayun na. Ano ginagawa mo dyan? Pahuli-huli ka. Ayun pa yung iba oh. Hurry up! Let's go! Come on! Oh, meron pa naiwan doon oh. Sunduin natin. Sige. No, bilis! Double time! Pahuli-huli ka pa dyan. Eh, iba oh, nagsisikain na sila doon oh. Ikaw, pahuli-huli ka pa. Tama na. Ikaw. Wala na. Hmm, ikaw ang huling-huli. Ayan sila. Yun. Ang sarap na ng kain nila. Ah, ayan na sila. Hmm, sila.